Natin yung tulay. Oh, ganda ng daanan ng tulay dito sa Maddela. Hindi nga, ihinaan mo ngayon naman. Oh, tama naman, lilim sa ilalim. Oh, ligo natin, sir. Oh, sana all may ganitong tulay. Dinarayo ng taga ibang lugar to. Santiago, Aglipay, Tiague. Oh, yan oh, ganda ng agos oh. Sa kay banda na pala ako rito.
Doon kami sa kabila.
Ay, kala ko rito. Ayun, maganda pala atrasan dyan oh. Oh, sana may, meron din ganito kasi yung ano, Aglipay.
Yan kasi nakatutok doon.
Para hindi sila dumadayo dito, kawawa naman sila.